Hello mga kachabi! Magandang araw, magandang hapon, magandang tanghali at umaga kung anong oras niyo man ito napapanood ang aking vlog. Siyempre, naayos ko dyan ang kilay ko kasi nga hindi ako marunong magkilay. Kasi nga kilay is the life na lang talaga ang nagpapasaya sa akin. O di ba inayos-ayos ko pero hindi ako nakontento. Kaya inano ko ulit, ni-retouch, i-retouch ko ulit ang aking kilay. Siyempre, yun na lang nagpapasaya sa akin sa araw-araw <laughs> ang may kilay ako araw-araw. Charot lang. Ayun na nga guys, alis nga pala ako. Pupunta nga pala ako sa isang client ko na taga Camarin, Caloocan City. So, commute lang tayo for today's video. At ayan na nga, palalabas na tayo at mag-aantay tayo ng tricycle. Sasakay nga pala ako ng isang tricycle at ng dalawang jeep papuntang bayan ng Novaliches at sasakay naman ako ng papuntang Bagong Silang, Caloocan para makarating doon. Kailangan ko nang magmadali kasi medyo mainit, medyo uulan at hindi ko na alam kung anong bang ano na ng panahon ngayon. May minsan maulan, biglang uulan, biglang iinit. Nakasakay na nga pala ako ng tricycle dyan at syempre si Manong nagmamadali na rin. Minsan nakakatuwa lang kasi nga yung mga matatanda pa minsan ang mabilis nagpatakbo ng tricycle. Siguro akala nila master na master nila ang kalsada, no? Siya nga pala guys, tatawid na ako at sasakay na ako ng jeep na yan, biyaheng Novaliches. For the hintay nga pala ako dyan kasi nga kailangan maghintay ka kasi nga for the traffic-traffic ang person ng jeep. Kasi nga ang jeep ay traffic. Nakasakay na nga pala ako dyan guys at syempre magbabayad tayo dahil tayo ay mahirap. Siya nga pala, nasa bayan na ako ng Novaliches. Sasakay naman tayo ng biyaheng Bagong Silang at para makarating tayo doon. Ayan, nasakay na tayo dyan sa mga biyaheng jeep na yan, pabiyaheng Bagong Silang. Pero mamaya maglalakad na lang ako papuntang doon. Last na sakay ko na to guys, maglalakad na lang ako papunta kila Ate Rubylyn. Inutusan nga pala ako ng aking kapatid doon na si Leonila na kunin ko raw ang bayad doon sa kay Ate Rubylyn sa kanyang ukay. Aba, ang kapatid ko talaga ay inutusan na ang ate, hindi po. Ganun talaga lang kaming magkapatid, sweet. At kailangan magtulungan sa isa't isa. Sino po ba ang magtutulungan kung hindi ang magkapatid, di ba? Nakababa na nga po pala ako ng jeep at purda lakad ako dito. At purda kwento muna tayo guys. Siya nga pala.
Dito rin ako nag-aral sa 175 Libis, Caloocan City. Kung tatanungin nyo at baka taga Caloocan ang makakabasa, makakaano nito, ang makakapanood, ay meron pong libreng TESDA o ang Caloocan City Manpower Training Center ay marami pong kurso. At ako po ay dito nagtapos ng National Certificate in C2 kung tawagin. Dito massage therapy at beautician. Siyempre beautician tayo. Charot lang. Nagtapos din ako dyan ng nail tech guys, di ba? Dami kong natapos at ng Hilot Wellness. At syempre papaso na nga ang aking lisensya sa pagmamassage. Kailangan na ulit natin mag-aral, hindi magtrabaho, charot. Ayan na nga guys, purda salaming-salaming na ako dyan kasi ang sakit-sakit na ng mata ko kasi grabe ang init diyan. May payong naman ako sa bag, ay baba, malay ko, bay, ayaw kong gamitin <laughs> kasi nga, syempre ayaw ko na may isa pang bit-bit, charot. Ayan na nga guys, diba, for the lakad ang person nyo. Namiss ko maglakad dito. Alam niyo po ba na tumira din ako dito ng 6 na buwan o 3 buwan dito sa 175. Hindi ko nga alam kung bakit nangyari sa akin yun. May mga bagay ako dito na hindi makalimutan sa lugar na to. Kaya napakahirap. Diba? Minsan may mga hindi ka na dapat isipin sa isang lugar pero naalala mo pag binabalikan mo ang isang lugar. Charot! Ayun na nga, nakakatuwa dito, no? May mga naglalakbay na pulis, di ba? May nanguhuli, charot. Ayun na nga, for the baba nga ako dito. Kasi nga dito ang way na papunta kila Ate Rubylyn. Kung tawagin nila dito ay Bicol area. Ang mga tao taga dito ay taga Bicol raw, sabi raw. Opo, taga Bicol lahat ang mga nakatira diyan. Kaya Bicol area yan. Ayan na, for the liko-liko na tayo. O, di ba para ako nagda-drive ng motor. O, di na, straight na tayo dyan, guys. Hindi na pala ako nag-video kila Ate Rubylyn kasi nga nakakahiya, nahihiya ako mag-video. Kaya ang ginawa ko na lang, in-skip-skip ko na lang yung live video ko, <laughs> live video, yung video ko. O, di ba? For the lakad ang person, siya nga pala, nasira na yung tulay, natanggal na yung grill.
Ayan na, andito na pala ako kila Ate Rubylyn. Hanggang dyan lang nga pala yung na-video ko at yung anak niya daw, hindi na daw yan nakakalakad. Nakawawa naman, sa loob ng isang taon namin hindi pagkita, hindi na siya nakalakad. Nagtatanggal pala ako ng sapatos niyan. Ay, ito na nga guys, ang dami namin pinagkwentuhan ni Ate Rubylyn kung tungkol sa nangyari sa aking buhay. Kasi nga, yung dalawa kong paa, hindi masyado nakalakad sa loob ng dalawang buwan. Kaya nga ang nangyari ay pauwi na ako. <laughs> Nagkapasalamat ako kahit pa paano yung mga hinilot ko, hindi pa rin ako kinakalimutan. Kaya nagkaroon din ako ng extra ngayon. Nagpahilot si Ate Rubylyn at hindi naman masama, binigyan din ako kahit papaano. Matagal ko na kasi siyang hindi nakikita, kaya salamat ako sa aking sister kasi nakapunta ulit ako at nakapagpamassage siya. Para hindi daw malugi ang aking pagpunta kasi malayo nga naman, tapos wala akong kita sa pagpunta doon. Kaya nga todo-todo ako dito, oh. Todo lakad ako guys. May basketball na malaki yan, eh, no? Basketball na malaki yan. Sa kanila lang yan. Kumbaga sityo-sityo lang nila yan. Kumbaga dito lang yan sa Bicol area. Diba nakakatuwa dito? Kasi nga iba-ibang mga ano, sityo-sityo. Kasi sa atin, ang sityo sa atin, yung sa ano lang, sa bukid-bukid. O, diba? Ayan na nga guys, nandito na nga pala ako nito sa bahay. Hindi ko na kinunan ng video ang pag-uwi ko dito kasi nga nag-ano na lang ako, nag-live ako ng pauwi na para hindi din masayang yung load ko kasi yung load ko may expire na. Kaya ginawa ko na lang ay nag-video na lang ako. Magsasaing na nga pala ako dito kasi magluluto ako ng tortang talong. At syempre, kailangan nating magmadali kasi nga gawa ng ang aking asawa ay gutom na. Ayan na nga guys, hindi ko na pinakita sa video. Tatlo nga palang itlog ang nilagay ko at nilagyan ko na rin siyempre ng sangkaprikado at ginanyan-ganyan ko na. At syempre, hinamay ko na rin ang talong. Biniyak-biyak ko na. O, diba? Yan ang ulam namin ngayong gabi. O, diba? Kailangan tayo ay pag-isip sa ating mga ulam kung anong ulamin at madiskarte tayo. Yung ulam pala na yan namin ay hanggang bukas. Kaya, ayun na nga, ulam namin. Charan! Kumusta naman kayo? Anong ulam nyo ngayong araw? At syempre, nagmamadali na ako. Sinalang ko na ang kawali at dinasig ko nga pala kasi nga hindi kita ng video ko. Nilagyan ko na rin pala ng mantika yan. At syempre, ang paglalagay ko ng mantika at inilagay ko na ang ating mahiwagang talong. O, diba? For the style tayo at nilagyan ko nga pala yan ng kamatis sa ibabaw para may design.
Kain tayo. Kain tayong gabihan.
Diyan.
Natapos ko lang magluto.
Mhm.
<laughs>
Pakita mo na.
So, may ano to? Talong na nilaga. May pritong isda. Kinuha ko dun sa mga alaga ko.
Ay, dapat pala yung isa tinira ko. Ulam mo.
Hmm.
Ito.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kain kayo guys.
Oy, Wen, yung pagkain mo lang dito sa baba.
Peace out.